Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang malaki at napakalumang bato na natuklasan ng ating ka-T H sa kanyang sinusuring lugar. Sa larawan na ito ay ating nakikita ang kakaiba at napakalumang batong umagaw sa pansin ng ating ka-T H kung saan ay nais niya itong ipasuri at ipabasa kung ano ang posibleng kahulugan nito. Mapapansin natin dito na ang naturang bato na ito ay meron itong maraming mga nakaukit na linya at bumubuo ng kung ano-anong mga simbolo. Pero base sa aking naging pagsusuri, ilan lamang sa mga ito ang masasabi kong lehitimong marka. Dito sa itaas na bahagi ay mapapansin natin dito na may nakaukit dito na isang arrowhead. Meron na rin isa pang nakaukit na arrowhead dito sa ibabang bahagi. Ngunit base sa aking pagsusuri ay masasabi kong ito ay nature-made lamang. Kung ikukumpara natin ito sa arrowhead na nasa itaas na bahagi, sadyang malayo ang kanilang pagkakaiba. Ang nasa itaas na arrowhead ay mas malayong malinis ang pagkakagawa. Dahil sa ito ay isang arrowhead, isa itong pointer na nagtuturo ng mahalagang direksyon. At base sa larawan na ito, ang naturang arrowhead na ito ay nakaturo sa direksyon na ito. Kaya suriin natin ang bahagi ng lugar kung saan ito nakaturo dahil maaaring ito ay nakaturo sa isang hindi pa natutuklasang marka.
Sa ating pagpapatuloy, ang aking naging pagsusuri sa ibang mga nakaukit na mga linya sa batong ito ay pawang nature-made lamang, kung saan ay dulot ng sobrang kalumaan nito. Dapat mong malaman na karaniwan sa mga lumang bato ang sadyang nagkakaroon ng mga bitak, at sa prosesong ito, ang pagkabitak ng mga ito ay may mga pagkakataon na nakakabuo ang mga ito ng iba't ibang simbolong maihahalin tulad natin sa mga markang ginawa ng mga sundalong Hapon. Ang sadyang higit na umagaw sa aking pansin sa pagsusuri sa lumang bato na ito ay ang kanyang bahagi na ito. Mapapansin natin na ito ay parang sadyang inilagay dito. Ito na rin ay may kakaibang hugis kung saan base sa aking pananaw ay para itong hugis itlog. Kung ito ay pagmamasdan nating mabuti, mapapansin natin na parang ang kabuang hugis ng batong ito ay isang kanang kamay na hawak-hawak ang batong hugis itlog. At kung ating babalikan ang nakaukit na arrowhead, ito ay nakaturo sa batong hugis itlog. Kaya masasabi kong maaaring ang mahalagang bagay ay nakapaloob mismo sa batong ito. Shout out kay ka-T H na si Jerry Villanueva. Shout out kay ka-T H na si Music is My Life. Shout out kay ka-T H na si Redeemer Banselan. Shout out kay ka-T H na si Charlie Libusada. Shout out kay ka-T H na si Jason Mangawang.